Nakita ka, ang sarap ng upo-upo ko at ako'y nagtitiktok.
Hello guys, uh, welcome to my YouTube channel, Kaagapay Jerry Vlog.
Kung nakita ka na ng itim, natakot ka na agad. Hindi nga sila nagtakbuhan na may mga dala, tayo pa hindi makatakbo.
Yan, uh, um, video ko po ngayon ay about sa pagpunta po namin ng park. <laughs> Pero sandali lang po kami sa park. So yan po. <laughs> Ayan po.
Nagpunta ng park, walang hasi.
<laughs> Ayan.
Alatulog.
So yan, pabalik po kami at, uh, at wala po kami nasilayan. <laughs> Medyo po madilim ang aking aming pong dinadara, dinadaanan. So kaya yan. Yan. Okay guys, bye-bye po. Uh, thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaagapay Jerry Vlog. Uh, please, uh, pakipindot na lang po ng, uh, ng bell para po kayo ay laging updated po sa aking mga ina-uploads na video. Yan, bye-bye na! Bye!
Bye!
<laughs>